Pinangunahan ng Department of Labor and Employment ang orientation at profiling session ng TUPAD sa bayan ng Santo Tomas, Isabela. Apat na Communal Irrigators Associations na binubuo ng 309 na mga benepisyaryong magsasaka mula sa Delfin Albano at Santo Tomas ang lumahok sa naturang aktibidad. Ito ay kinabibilangan ng mga magsasakang lubhang naapektuhan ng matinding tagtuyot na nararanasan sa lalawigan. Samantala, pinangunahan naman ni National Irrigation Administration Regional Office Chief of Operations and Maintenance Engineer Josefina Guray ang field validation katuwang ang DOLE. Layunin ng pamunuan na tulungan ang mga magsasaka na makarecover sa kanilang pagkalugi bunsod ng El Niño at ito rin ay upang kahit papaano ay makapagbigay ng karagdagang pagkakakitaan para sa kanilang mga pangangailangan. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!